Pabayaan. Gamit na Isaiah, Tali, ha? Yung baon mo, meron na. Huwag kang magbago sa akin at mahal na mahal ko kayo. Ayan ang aking ano. Paghandaan mo naman ako sa Pilipinas.
Bali, mga makulista, sa lahat ng mga umuwi sa Pilipinas, di ba dapat masaya ka? Pero sa lahat ng uuwi sa Pilipinas, yung nanay ko yung malungkot. Siyempre, nalulungkot din kami dahil umuwi na siya sa Pilipinas. Ikaw, ready ka na? Airport? You gonna see the airplane? You gonna see the airplane?
Hi ka.
Say hi.
Smile. Uy. Oh, look.
O, tara na ma, at mahuli na kayo. Ayan mga makulista, at pupunta na kami ng airport. So 6:03 na ng umaga. Ayan oh. 6:03. Wala na kayong nakalimutan? Nadala nyo lahat ng bag nyo ha. Chinek mo sa likod. Passport nyo. Oh, let's go.
Nilagay ni GM.
Hinahanap ni Isaiah. What's that, Isaiah? What did you say? Where's ate? Sabi niya.
Oh.
Nagdala kayo napi nila, ma?
Oo. May dinala ako
Huwag kang maingay ang di'i-di'i nila. Oh, let's go. Excited ka na uwi, ma?
Siyempre na at ano, yung project daw ninyo, ituloy niyo yung bahay ah.
Oh. Ayan, si Gian magtutuloy. Oh.
Kasama ka doon na kasi.
Ayan, andito muna kami sa park. At maaga pa, 8 o'clock in the morning. So ang check-in pa nila ay alas 9.
Saan toilet?
Oh.
Oh. Saan yung toilet?
Ayun, ayun, toilet. Yung mga bata walang kasama. Naihi na ba kayo?
Oo.
O sige na, mauna na kayo.
Tapos na yun.
Tulog pa yung ano eh, mga bata. Mamaya na namin sila gigisingin. Oh, ayan sila oh. Tulog pa si Isaiah. Oh, si Tali. Itong park na pinuntahan namin, 3 minutes away lang mula sa airport. Dito muna kami tumambay. 8 o'clock na ng umaga. Dapat 7 a.m. kami nandito kanina. Kaya lang kasi nagkaroon ng aksidente kanina sa M4, sa motorway. Parang SCTEX sa Pilipinas. Kaya na-traffic talaga kami. Nagbanggaan yung truck, dalawang truck.
Kaya dapat sana 2 hours kami mag-i-stay dito sa park. Eh nabitin na tuloy, 1 hour na lang. Dahil 8 o'clock na, 9 AM pa yung ano, check-in nila mama. Tatambay muna kami dito. Maganda dito sa park na ito dahil walang gaanong tao. Maraming puno. Ayan o. Kaya okay siya. Ano, okay yung toilet?
Oo, mabango.
Oo. Ha? Maayos na. Diyan muna kayo. Ako naman ang magto-toilet. Ito ako mga makulista. Ang luwang ng parking. Tapos pwede ka pang maglaro dito. Ano ito eh? Preserve. Preserve park. Tapos may walking path. Ayan o. Papunta sa ano, bush air. Tapos may basketballan din. Itong walang ano na ito, board, netball tawag dyan. So ito yung pinaka ano nila. Toilet. Mayroong toilet at saka change room. Ano, mayroong pang disable. I-organize namin ulit yung maleta nila kasi yung mga hindi pwedeng ilagay sa hand carry, nilagay nila sa hand carry. Oh.
Yun lang ang kulang.
Ito? Ilang kilo ba to?
Yan lang, papalitan mo.
Ha?
Pagpapalit mo lang.
Oh, bigat.
Asan niya ba yung ano niya, barley niya?
Oh.
Alam ko ang pinapalit lang naman yung tubig eh. 100 ml.
Hindi ah, ay bakit ang ganyan naman yung dede niya?
Ba't kaya yung dede?
Pero hindi yan expired, baka mainit lang kaya.
Saan ba galing yan?
Ano bang dede yan?
Yung ano, oo.
Fresh milk? Ay, hindi
Ay, hindi pwede.
Hindi pwede.
pwede. Nagtutubig na.
Tapon ko na.
Oo. Mag-aaway ito.
Hati na lang sila yan.
Mag-aaway silang dalawa yan.
Hati na sila.
Dapat kasi pareho ng isa.
Si Ryan, huwag mo na ipilit.
Hindi naman oh.
Ay! Tapon mo. Hindi mo tinignan bago mo kinarga?
Eh, February 17 yun.
Hindi, titignan mo mismo yung gatas sa amuyin mo at sira yung
Okay lang. Mas tulog naman sila. Yung egg na lang ipakain natin. Ilan yung mga barley, oh. Hindi pwedeng i-hand carry to. Tatapon nila yan.
Hmm?
Ano pa yung mga nasa hand carry nyo?
Yun lang.
Yung mga jacket nyo, para hindi ikilo, isuot nyo.
Chocolate lang.
Yan, nandun yung ano, barley.
Hindi, may isa pa dito. Ako may isa.
Ano ito? Budak. Pati noodles.
Oo,
Yung mga chocolate, oh. Ayan mo na lang i-hand carry mo, chocolate. O, ilagay nyo na dyan sa maleta.
baka mo ma.
May kandado ba yan?
Wala.
Baka buksan nila sa Pilipinas yan. Ang dami pa palang space eh, oh.
Ah. Eh, kaso nga,
20 nga lang.
hindi lang.
O baka yung ano, maletang mabigat.
Ano, alisin natin dito?
Yung sabon.
Sabon?
Sabon.
Wala ba mabigat dyan na ano?
Ito na lang. Kaso mag-aamoy yung chocolate, ah.
Magaan lang yan eh. Ano pa ba magaan?
Mabigat to.
Ilang kilo? O, yan na lang ang alisin nyo.
Oh. Oh, ma.
Lagay mo sa hand carry yan. Hindi naman nila itatapon yan, di ba?
Basta liquid lang na ano.
O, yan.
10 100 ml lang.
Pag naiwan yung dab mo, hindi ka makakalipad. Dab yan eh.
Ang swerte nila pag maiwan pa. Eh kung kalasin,
Huwag mo na kalasin. Okay na siguro yan. Wala ka bang timbangan?
Okay na yan. Tingin mo.
2 kilo siguro to.
Okay na yan. Wala ka bang personal bag? Si mama?
Meron.
Si mama?
Pareho ka meron.
Ah, oh, sige. Anong personal bag niya?
Yung
You know, yung black.
Sige.
Ito ilagay mo sa may ano, bag.
dyan sa personal black bag mo yan. Tapos yung ano.
So, ang gagawin namin, mag-check-in na kayo. And then, babalik ako dito. Kasi hindi ko alam kung papayagan yung personal bag nyo. Masyadong malaki. Ayan, oh. Ay, gising na si Tali.
Ay, ipapasuot na lang kay mama. <laughs>
Ay.
Hindi, ang gagawin ko, technique ko doon, pag ipasok na yon, ipapasok ko yung gamit ko sa loob na hindi nila alam.
Ginigising niya yung kuya niya. Ay, baba. Baba. Come.
Ganun, diskarte.
Oh, come. Oh, ma, kunin mo yung apo mo, oh. Gising siya.
Iayos mo muna yung hand carry na. Walk,
Ayos mo na yan.
Wala naman na
walk, walk.
Para maibalik na.
iayos doon na ilalagay.
Yeah!
Wow. Oh, magpaalam ka na sa lola mo.
Oy, video mo silang dalawa.
Oo nga.
Magkayakap.
Oo. Oh, hug mo na ng mahigpit.
Wait.
Kasi iwanan mo na naman yung apo mo.
Ay, Tali!
Oo. Ganda yun.
Babay na kay mama, ah.
Maganda yung bata na yan.
Iiyak na, may iiyak na naman.
Bait-bait ka, ah.
Iiyak na naman.
Ay, nako.
Walang iyakan.
Nakakamiss ang mga apo ko talaga, oo. Kawawa naman, maiiwan ko na sila.
Sino yung mag-aalaga sa'yo ngayon? Ah, isang lola. Isang lola pa. May isa ka pang lola na mag-aalaga sa'yo ngayon, no? Oh.
Hi mo si kuya.
Hayaan nyo na, tulog pa siya eh.
Hi ka sa camera.
Huwag mong gigisingin, tali.
Ay, dirty yan.
Tulog pa.
Dirty.
Si Isaiah kasi matakaw sa tulog tong bata na ito eh. Mamaya pagigising niya mga alas 12. Ayan siya. Dito na kami sa airport, mga makulista. So, excited na si mama. Kailangan ko lang hanapin kung saang gate sila mag check-in baggage. Kasi dito bawat airlines, meron kang entrance kung saan ka magda-drop off, kung anong letter.
Mag-aano na kami.
Ma, huwag ka maingay, ma.
So yun yung ano ko. I-check ko. Ayan si mama. Ma, excited ka na?
Oo, excited na rin. Namimiss ko yung bahay na malungkot. <laughs> Kaso nagiba yung bahay natin doon. Alaala ko pa naman kay papa mo yun. Siya pa yung tumulong doon naggawa-gawa eh.
Ayun o, departure A. Tignan mo kung anong letter. Cebu Pac. Check in. Ayun o. Kita mo sa window.
Okay.
Cebu Pacific. Anong letter?
Eh,
Yung bag ni mama pa. Wait lang anak. Put your seatbelt properly. Put your seatbelt properly. Oh. Hindi ka ba kukuha ng ano mo, trolley mo? Yung passport nyo.
Oh.
Passport. O, kaninong bag to? Kaninong bag to?
Ay, mother.
Ha? Ma? Ano bang hinahalongkat mo dyan?
yung ano, bag.
Ha?
Yung iniwang ko yung inumin na. Pag ano yan, pag nagsobra, paglagyan.
O, baba ka na. Yung drinks nila nandyan. Put your seatbelt. Put your seatbelt properly. Box, bibili ka trolley mo. O, kumuha ka na dyan. Mababa ka na. Magbabay ka na sa mga apo mo. Oo. Ang dami nyo naman bag.
Hindi, siksik ko doon, no?
Eh? Ayusin nyo yung gamit nyo. Ang dami mong bag.
Oh, magbabay ka na sa apo mo. Hi, wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Put your seatbelt properly, anak. Yeah, put your seatbelt properly. Put. Sige na, put your seatbelt properly. Mamaya na yan. Magbabay ka na muna at alis na ako.
Eh, nagmamadali ka naman.
Oh.
Kala ko hanggang mamaya pa kayo.
Hindi ko ano. Hayaan mo na. Magpatulong ko mamaya sa ano. Hindi ako pwede magtagal dito. Sige na.
Bye-bye! Bye, tita!
Ay, si Kay.
Sige na. I-hug mo na ah.
Kala ko ibababa.
Hindi kami bababa. Walang parking.
Bye-bye. Ay, iwanan ko na kayo, apo. Ay, Isaiah.
Bye, baby!
Isaiah, bye-bye na. Wala, tulog na. Bye-bye. Bye-bye, Mama. Bye-bye. Uy.
Wala na kayo nakalimutan? O sige na ma.
Wala na. Bye-bye na. Bye-bye, Isaiah. Tulog naman si Isaiah. Isaiah. Isaiah, bye-bye na, Mama. Ang tita.
O sige na ma.
Oh, sige.
O. Paalam na.
Sige, bye.
Okay.
Ako, hug ko na siya ah!
Hatiin mo na lang yung... Bye, baby. Kinako.
O sige na ma. O.
Sige.
Mm.
Oh, huwag kayong makalipat sa amin, ah.
Oo. Mm.
Kami pa rin yung pamilya niyo.
Mm. O sige na.
O, kain ka na, oh. Bye, tita! Bye na, tita. Bye-bye, baby.
Si Isaiah nasa kabila. O sige na. O sige na. Magpaturo ka kung paano kumuha ng ano, sasakyan.
O, sige na, bye!
O sige na ma.
Oh, sige na.
Babay ka.
Bye. Oh, ingat lang ha.
Oo.
Oh, sige na.
Ayusin niyo yung mga bagahe niyo.
Bye-bye. Isaiah. Bye-bye na, apo. Ah.
O sige na.
Sige na, nak. Bye-bye na.
O bye mama. Time check, 10 a.m. na ng umaga at naihatid ko na sina mama at saka sina Gian sa airport kasi ang flight nila ay 12:30. Bali, mga makulista, sa lahat ng mga umuwi sa Pilipinas, di ba dapat masaya ka? Pero sa lahat ng uuwi sa Pilipinas, yung nanay ko yung malungkot. Siyempre nalulungkot din kami dahil umuwi na siya sa Pilipinas.
Medyo ilang buwan din siya mag-stay doon at hindi namin siya makakasama ulit. Kasi syempre nalulungkot si Mama at namimiss niya nga yung mga apo niya. Isang taon din siya dito sa ano, sa Australia. Maninibago siya dahil wala naman siyang aalagaan na mga bata sa Pilipinas dahil malalaki naman na yung mga pamangkin ko doon, sina Gavin at saka sina Brent. Kaya yun ang itong pinakamalungkot na pag-uwi sa Pilipinas. Na si Mama umuwi na nga. Siguro mga ilang buwan lang naman siya doon. And then hindi ko alam kung kailan siya ulit makakabalik dito. Meron pa naman siyang visa na ano. So makakabalik pa naman ulit siya dito. Ang gusto kasi namin yung papasyal-pasyal na lang siya. Yun ang gusto namin mangyari. So ayan, iniwanan niya yung dalawang apo niya, ayan, oh, si Tali tsaka si Isaiah.
Gotta find my way to you, even though you're next to